To my channel, Marlyn Lozano Vlog. Ayan, ang recipe natin ngayon ay gagawa tayo ng cofta. Kaya, halika na kayo, samahan niyo ako guys. Gagawa tayo ng cofta. Ayan, gagawa tayo ng kusbara. Ayan, mga dahon ang ating gagamitin. Ito yung salt, buharat. Andyan na ang ating mga ingredients, bawang at ating onion, bread, bell pepper, tapos yung taba. Ayan, parang mantika na yan. Tapos ang ating chicken. Ayan, i-blender ko guys. Gagamit ako ng blender. Ayan. Blender ko na. Blender ko muna ito mga yan. Para sa ating cofta. Ayan guys. Guys, i-blender natin ang ating chicken. Una, i-blender ko ang ating chicken. Gawin natin giniling. Wala tayong maprom, kaya ito, giling ko muna. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Tapos ng ating chicken. Na-blender na natin guys. Ayan guys, kuha naman tayo ng bawang. Ang ating bawang guys. Lagyan natin dito sa blender. Ayan. Yung karne. Yung tinapay. Half lang siya. Ng ating bread. Tapos ang ating bell pepper. Nahugasan ko na yan kanina. Nahugasan ko na yan kanina. Ang ating Ang ating basal. Ayan. Ang ating basal. Ayan ang ating bawang. Ayan ang ating mga dahon guys. Ayan muna. Blender muna natin guys ito. Ayan guys. Ayan guys, tapos ng ating mga ingredients. Ayan. Tapos na dyan guys ang ating mga ingredients ng mga dahon. Naman tayo ang ating pagmimix ng ating mga ingredients. Ayan. Ang ating mga ingredients. Nilagay ko na lahat. Ang salt, buharat. Tapos ang ating chicken. Para may mix. Para ma-mix na natin ulit. Ayan guys. Ayan na. Mix natin.
Ayan, gagamit tayo ng mix ng ating gloves. Gagamit tayo ng gloves guys, para hindi dumikit yung kon natin. Ayan. Paggamit ng gloves. Ayan ang ating gloves. Ito. Sauce. Lagay natin dito, i-mix natin. Ayan guys. Mix na natin guys. Ayan na guys, na-mix na natin ang ating cofta. Ayan. Maglalagay naman na tayo dito sa ating lalagyan. Ayan. Dito natin ilagay guys. Gagawa na tayo ng cofta. Bilogin lang natin. Tapos ganyan. Baby, this time. Ayan.
Guys, tapos ng ating cofta. Ayan. Done na po ang ating cofta. Lulutuin na lang natin mamaya guys ang ating ginawang cofta. Ayan. Ayan guys, thank you for watching. Don't forget like and subscribe. Maraming maraming salamat. Kung nagustuhan niyo ang aking video, don't forget comment. Anong masasabi niyo sa aking video? Ayan na ang ating cofta. Cofta, cofta. Tawid ko. Laura.
Mama, aku batia.
Ang ating cofta. Ayan, ang ating cofta. Luto na siya. Ayan na siya.